Good morning. Mag-harvest po tayo ng pechay. Ayan po si Mrs. Siya po ang partner in crime ko sa pagtatanim ng pechay. Kaya pakisundan nyo lang po kami mga anong mga anang. Pipiliin lang natin yung pwede na ma-market. Umiikot lang ako. Ito, papakita ko po sa inyo kung ano yung kaka-harvest lang namin. Kasi may napansin ako dito yung may, oh, nahulog. Yung binahaya ng, ay ito, cutworm. Ito. Hindi na to isasali. Kasi po may bawas na. Ito, makikita nyo pa ba mga anang mga anong, wala na yung cutworm. Pero napansin ko kanina dito siya. Ito yun. Ito yung damage niya. Ayan. Kaya hindi na ito mamamarket. Huhugasan lang natin to para pwede na namin itong magulay. Pipiliin lang yung good dito. Sige po, mga anang, mga anong. Pakisundan niyo lang po kami.
O, tingnan natin yung harvest na ni Mrs. Ayan o. May okra. Gaya niyan ah. Tart, pwede mo pakita? <laughs> Pumayag na din. Oh, tart. <laughs> Nga, into mo. Ayan. Sinusundan ko. <laughs> Oh, ito.
Susundan pa, be.
Ayan. Yung mga harvest natin na pechay. Organic po ito. Kaya kayo nang mag-certified sa mga gulay namin dito. Sinasabi niyang iba, organic. Pero mahirap po mag pa-certified ng organic. Daming ano, yung requirement ba. Kaya lang yung naka-subaybay sa mga tanim namin, lalong lalo na yung mga training namin, eh, maski na hindi kami ma-certified na practitioner ng organic, yung mga mamimili at saka yung tumatangkilik ng produkto namin, like mga papaya, like okra, pechay, yun ang sila na po ang gumagawa ng ano, bali na certify na po ako ng mga customer. Kagaya na po nito, yung kumakain po dito, ayan, iguana po. Kasi marami ditong mga iguana sa lugar na to. Ayan, tinatawag namin ditong ibid. Kaya inahayaan na lang namin kasi love nature tayo. Ah, saan pa tayo? Ibitawan ko muna to. <laughs> Oh, parang puno na. Tara, tama na siguro to. Basta may pang ano lang tayo sa palengke. Yung customer natin nag-aabang na. Ah, diretso nga pala tayo dito sa ito. Sino pong nakakilala sa kahoy na ito o ano tawag dito? Lipat tanim.
Oh. Para po may ideya na po kayo. Hindi ako marunong mag ano, yung kumbaga magpahula-hula. Ito po yung laurel. Yan. Bali, sangkap po ito sa pagluluto. Yan. Ano lang ngayong wala pang sibol ang kahoy niya. Ay, ito. Meron dito, maliit. Kakalipat tanim lang po ni Mrs. to. Kaya sige, update ko na lang kayo pag yumabong na. Tagal namin tong inantay <laughs> na magkaroon tayo na ito. May paminta na tayo o rekado. Ito may laurel. Sana hindi to magkasakit kasi solo lang po ito. Nag-iisa lang, kaya pinag-iingatan talaga ni Mrs. na mabuhay o inalagaan siya ng gusto. Ito sa puno po ng niyog tong <laughs> kumbaga may sarili ng butas. Puno ng niyog. Sige po, ito lang muna. Yan, bye bye na. <laughs> Oh. Yan, dito ako. <laughs> Laurel. Lapit natin para may nakikita na akong bagong sibol. Ayan, kakaano lang po. Dito. Sige, salamat po sa inyong panonood. Bye bye. Anong G po.